And we are back. Kasama pa rin natin dito si Artist Nico at saka si Artist Janno ng grupong Ang Gerilya. Hindi pa sila formal pero I would not be surprised if one of these days, <laughs> eh, nakaano na kayo, in lights na yung inyong mga pangalan. Because you have an upcoming show, no? But we'll, we'll uh, get to that later. Yung kanina, bago tayo nag-break, uh, I was talking about the street art, no?
Mm.
Na instead na offensive at uh, walang kawawaan yung mga pinagpe-paint doon, meron kayong advocacy about this.
Opo.
Yes.
Could you please tell me more?
Actually kagabi kagabi lang po, kagagaling lang namin sa ano, eh, paggawa ng street art sa sa
Really? Saan yan?
Yes.
ay <laughs> sa may sa may Katipunan Extension,
Sa <chuckles> sa Katipunan Extension.
Okay.
sa may C five.
So ano naman ang theme nun? Kasi may mga theme kayo. I've seen
Opo, opo.
Yes.
some of your work eh.
Yung latest po naming theme ay puro bangkero series naman.
Bangkero.
Bangkero po yung pangalan ng series.
Bakit? Dahil binabaha tayo lagi dito. <laughs>
Ay hindi naman po.
<laughs> Hindi naman po.
Yun yung pag-alala lang po dun sa maritime culture ng mga Pilipino bago pa
Yeah.
Okay.
bago pa ay nung nung native na ano na kasi yung mga Pilipino dun sobrang gagaling na seafarers,
Modes of Yes.
Right.
sobrang gagaling sa pagbabangka at ano.
Eh ngayon naman magagaling pa rin tayo, mga marino na nga
Oo nga po, eh.
Yes, yes.
lang, di ba? So parang binabalikan niyo yon.
Kaya yun. Opo. So yung yung idea po ng series na yun puro mga bangka, iba't ibang klaseng bangka.
Okay. Okay.
Yung kinabit po namin kagabi ay isang, ano yung sakay niya dun? Bangka rin na babae nakasakay
May yeah.
Ah, talaga.
ta's sinituate po namin siya sa highway na
Maiden din na yeah.
Mm.
parang imbes na yung katabi niya ay puro mga kotse, ta's siya naman parang namamangka sa
Oo.
Namamangka.
gilid sa
Naku, parang gusto ko
<chuckles>
highway.
makita yan, ha?
Opo.
Jinky, pupuntahan natin yon ha?
<laughs>
Uusisain natin yon. But anyway, ah, yung mga ganyan, ano, um, I read in one of the articles written about you na kasi you're artists, no?
Mhm.
Meron nga kayong background sa art. So usually, kapag ka-artists, nandyan yung established uh, medium, no? Mag-exhibit kayo sa galleries, mga ganyan-ganyan.
Mhm.
Pero kayo, you decided to bring it to the streets and you have a very good reason for doing so.
Yes.
Would you please be the one to tell our audience kung bakit nyo dinala sa kalsada ang mga painting nyo na nauusukan, di ba?
Okey. <laughs>
Tapos pagka yung mayor naisipan papinturahan, wala na yung art nyo.
Mm. Wala na. Opo, eh.
Bakit nyo dinala sa kalsada?
Ah, yung actually yung gin kaya po namin ginawa yun kasi gusto naming ihatid naman yung art sa tao. Yung mga yung mga tao na hindi nakakabisita sa mga galleries, ganyan, walang time na pumunta sa mga, ah, exhibits, ganyan.
Mm.
So, triny po namin na dalhin sa kanila yung art, yung kaya kami nag gumawa ng mga murals and street art.
Mm-hmm.
Para ayun, um, usually yung mga nakakakita mga ayun, family ganyan, um,
Mm-hmm.
Mm.
yung mga, ah, nasa sidewalk na nakikita nila yung mga street
Mga street children, gano'n.
Right.
children, ganyan. So, Yung mode po nung ginagawa namin para sa tao talaga, para
Okay.
Para sa masa po talaga yung theme.
sa kanila, para sa masa.
Usually, when you do stuff like that, of course, it's somebody else's wall, ano? So, do you talk to them?
Mm.
Ano ginagawa ninyo?
Yeah.
Um, sige.
Usually po ano ah, pinipili po namin yung public walls
Okay.
Hmm.
na although medyo illegal siya pero medyo yung iba kasi dilapidated na
Mm.
Yeah.
napapabayaan. So, isang way para ano, medyo mapaganda ulit yung ano is to put street art.
Right, right. So, guerrilla nga eh, no?
Opo.
Yes.
Okay.
<chuckles>
So, hindi naman kayo napatrouble na yun sa mga ganyan nyo?
Um, may mga muntikan ng incidents
Iniiwasan po namin mga gano'n. <chuckles> Opo, kagabi
Oo.
pero so far
wala po.
Right.
wala, wala naman.
<laughs>
And then, all of a sudden, after you've executed your art, pagtingin nila, "Ay, ang ganda, oh."
Opo,
How
Hmm, yeah.
minsan
long do you take? For example, for a regular wall, yung mga, ah, let's say, twelve by twenty na wall?
Mm, 'pag dun po kami nag-paint mismo siguro mga
Kasi guerrilla nga, mabilis kayo, no?
Yeah.
usually four four to five hours, ganyan.
four to five hours.
Okay.
Pero pagka yung tinatawag po naming wheat paste, ah, so, ah, pre-made na yung yung papel,
With paste. Yung papel na drinowing,
Okay.
ididikit na lang namin dun.
ididikit na.
Okay, tapos saka nyo, parang
So, mabilis lang po yun mga five to ten minutes.
five, ten minutes, yeah.
stencil, parang ganon.
Opo, five mga five to ten minutes, mabilis lang.
Okay, and how many of you usually do this?
Kagabi po tatlo, us
Tatlo, yeah.
Tatlo.
okey na po yung tatlong number.
Three.
Okay, na-execute nyo na yon.
Yeah.
Okay.
Mm.
Now, because of this guerrilla tactic na ginagawa ninyo, may mga barangays, may mga organizations na kinokontak kayo, no?
Mhm.
Opo.
Yes.
Either to do their artwork for them, gusto nila pinturahan nila yung property nila,
Mm, opo.
Yes.
o kaya naman ay para mag-seminar
Opo.
Yes.
sa mga kabaryo. Kwento nyo naman sa akin ng konti.
Yung latest po namin actually dito sa may Katipunan Wall,
Uh-huh.
Mm-hmm.
Mhm.
na in-invite nga po din nila yung Miss Earth, kasama sila Sir A G po ng Dolphins Love Freedom, na para maki-paint sa'min din sa may
Oh, okay. Ay, nakipaint sila.
Yes.
opo, kanina lang po,
Okay.
Kanina lang.
<chuckles> kanina lang,
Kanina umaga.
Yes.
oo.
Okay. So, na-invite kayo and you're open to that.
Opo.
Yes.
Pag halimbawa, in-invite kayo, kasi di ba marami tayo, lalo na ngayon, December, no?
Mhm.
Medyo nagbababaan yung mga nagiging street urchins.
Mm.
Mhm.
Minsan, meron mga project, ah, para sa ganyan, ano, na, oh, iipunin itong mga bata, pakakainin, liliguan, at
Mhm.
Mm, street workshop.
tuturuan. Kapag ka in-invite kayo na ganyan, what do you require them to do? Kasi syempre, kailangan naman kayo mag-abono nung paint.
Yeah.
Ay, minsan po
Mm, what do you do?
Kam yeah, kami talaga.
ka kahit kami na po yung nagpo-provide ng gamit tapos
Eh, guerrilla kayo talaga, no?
Yes.
opo. <laughs>
<laughs>
Nagdadala po kami ng, ah, paints,
Oo.
Talaga? And
paintbrush.
Ka sagot na po namin lahat,
this is coming from your own pockets?
Yeah, yes.
opo.
Eh, but, so sa trabaho nyo na regular,
<chuckles>
Uh-huh.
Hmm, <chuckles> sinisingit.
dun nyo kinukuha talaga to.
Yes.
Opo.
Oh, this is, this is real This is the real deal. This is true blue advocacy talaga kasi gumagastos kayo.
<laughs>
Mm.
Oo, kasi min kasi 'pag wala pong gamit me medyo baka ma-hamper pa, eh,
Hindi lang yung skill nyo.
Yeah,
Alright, so nagdadala talaga
tumagal pa,
tumagal pa 'tsaka baka mawalan din sila ng gana kasi
kayo.
Oo, baka hindi na matuloy,
ma
Alright.
gagastos na naman. Ang importante lang po sa'min ma-impart lang yung art, ma-share lang namin yung art namin.
So Ma-share sa kanila, maturuan, matuto sila at some point, magawa rin nila yung gusto nilang gawin na.
Okay.
Mm.
So you've been doing this for three, five years?
Ah, six Ah, yung street art,
Actually bago lang, two hindi yung sa street art ano
Oo.
two years.
Two years na.
pagka-graduate lang <laughs> nag-full
Saka kami nag yeah,
Pagka-graduate, eto na kayo, naggerilya na kayo.
nag-full-time na opo,
yes.
Okay.
full-time.
Now, uh, for it to last for two years, ibig sabihin, may nakikita kayo na resulta because of what you're doing.
Hmm.
Opo.
Yes, meron naman.
Kwentuhan nyo naman ng mga audience natin kung ano yung isa sa mga madamdamin na napala ninyo dito sa mga ginagawa. Because this is not easy, ha?
Um, okey.
Minsan, exposed pa kayo sa danger pag medyo malapit sa traffic yung
Hmm.
Yes.
pinipinturahan nyo.
In a in a normal day, nakakakuha po kami ng messages, ah, comments sa online, ah, sites na, ah, yun, ah, nagko-comment sila, pinupuri nila yung mga gawa namin.
<laughs> Mm. Right?
Ah, dun palang medyo okey na kami na nababawi yung pagod, yung gastos, yung so
Mm.
Mm.
yun, um, ano pa ba?
Okay.
Ayun.
Yung ano, kasi 'di ba advocacy nga ito, no? Ah, gusto nyong, ah, pagyamanin ng mga hindi usually kayang abutin o walang access sa art, no?
Mhm.
Yung tungkol sa history, tungkol sa culture natin, at saka sa current events. Meron na kayo nakitang resulta? Kahit isa, dalawang tao lang. Meron na kayong may prove na?
Um, meron meron po minsan kasi actually in yung two years po na yun na gumagawa kami ng street art, ah, masabi rin po namin na, ah, prinesent namin yung history and culture na in a unconventional way.
Aha. Right. Mm-hmm.
Kasi usually sa school yu yung mga bata 'pag nag-aaral sila ng history, medyo nabo-bore sila ganyan.
Right. Right.
So tina-try namin na exciting naman yun nila makita yung culture, history, ganyan.
Right.
So, um, pagka ano po may nakakita, may nakaka-relate na na-identify nila kung ano yung
Nare-relate nila doon sa classroom scenario na mas exciting nga lang to kasi nasa labas.
Yeah. Yes. Nakita nila sa labas, yes.
Okay. So how do you see your gu- you, you guys? How do you see yourselves? Kayo ba, tingin niyo ba sa sarili ninyo? Bukod sa guerrilla factor, ha?
Hmm.
Ah, na- nakikita niyo ba sarili ninyo as uh, teachers? Ano ba kayo? Ano tingin niyo? Bakit niyo ba ito ginagawa in the first place? Bukod dun sa expression ng art, ha?
Ay ay Opo. Nung talagang yung paggawa po namin street art kasi, it's just na parang hobby lang namin.
Hmm.
Okay.
Kasi hindi siya talaga hindi namin siya tinuturing na career.
Okay.
Talagang kapag may gawa po kami sa kalsada is parang get together lang ng ng barkada ng grupo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, Siguro kapag nagpe-paint kami, yung pinakaimportante na nag bukod sa advocacy, ay nag-e-enjoy kami sa ginagawa namin na
Mm.
Right, right.
nakontento kami sa sa pininta namin, na nag-enjoy kami sa experience, ta's
Yeah.
Oo.
happy-happy lahat.
Oo.
Mm.
Kahit na pagod, balewala, kahit na masakit sa bulsa,
Right.
Yeah.
okey lang.
Medyo kakaiba kayo sa usual um, run of artists, no?
<chuckles>
Kasi di ba yung mga artists, usually, magtatapos sila ng pag-aaral, tapos ang pangarap nila, yung painting nila i-display and then bibilihin.
Mm.
Of course, you have your artwork na pinagbibili din.
Mm.
Pero ito kasi, like we said nga, street art nga ito.
Opo. Opo.
So, pag medyo naulan ng hindi maganda,
Mm.
Mm.
pagka medyo sinipag si mayor o si barangay captain, wala na yung artwork ninyo.
<chuckles> Opo. <chuckles> Mm.
Yes.
And your artwork is libre doon sa lahat ng dadaan.
Opo.
Yes.
Okay? Hindi walang, walang tong.
Wala.
Hmm,
<laughs>
Walang fee.
wala, wala.
Okay. Now, you are open. You guys are open, lalo na doon sa mga street kids, no? Kasi nga,
Mm.
Mhm.
binabago nyo yung mukha ng Metro Manila na hindi minsan bastos, minsan hindi maganda.
Yeah. Mhm.
Gusto nyo baguhin to. So,
Ah, yeah.
<chuckles>
pagka kinontak kayo, pwede kayo, open kayo
Opo.
Yes.
sa gano'n, no? Sige.
Madalas 'pag may nag-P M lang, okey lang sa'min.
Umoo umoo na po kami kaagad.
Kung sa bagay,
Basta po okey yung
<chuckles>
ako P M ko lang kayo eh, di ba?
sked, eh. <laughs> Basta okey po yung sked,
<laughs> Okay.
Yeah.
Now, I'll give you the, the chance to um, siguro uh, sabihin lang sa mga tao yung why you're doing this, no? In one minute. Okay? Sige, go ahead. Si Nico.
Um, <tsk> ah, well, kami as a group, um, tina-try namin sa lahat ng mga kaya namin na yun nga, una, um, sa street art, pagandahin yung streets, um, matuto yung mga tao nga dun sa, um, ah, tungkol sa'tin, yung history and about the Philippines basically.
About the Philippines.
Um, so yun, tapos, ah, sa ano naman, sa pagtuturo siguro, um, <tsk> ayun, ah, gusto rin namin na marami kaming ma ma-share, ma matuto yung ibang tao and at some point pagka nakapag-ano na sila, magawa rin nila ng ano sa sa yes, ipasa rin nila or yes.
Ipasa nila. Pay it forward. All right. Alam mo, you guys, I've just met you today in person and I can uh, truly say, genuinely say that you are really artists because you want to pass on your art. Hindi kayo selfish. Congratulations to the both of you and good luck. And I will see your art on the streets and elsewhere.
Thank you. <laughs> Thank you.
Si Nico uh, Zapanta at saka si Janno Gonzales, mga kaibigan ng ating nakasama ng Ang Gerilya Filipino Art.
Yes.
Magbabalik ang APRUB.
Mhm.